Kayo po ba, mga bossing ko, ay isa sa mga nag-iisip sa ngayon kung ano po ang mga pinakamabibisang pamamaraan upang sa ganon mas higit po tayo na maka-attract ng kaswertihan? Masasabi ko lamang po, mga bossing ko, ito po isang kap lamang para tayo ay maging matagumpay. Ang numero uno po niyan, lalo-lalo na kung ang nais ninyong swerte ay may kaugnayan sa pera, sipag at tiyaga, double time sa pagkayod. Lalo-lalo na kung marami po kayo mga pangarap sa buhay. Ngayon po, mga bossing, lalo nyo pong higpitan ang pagkapit sa mahal na Panginoon. Huwag kayong makakalimot magdasal. Yan po ay numero uno na makakatulong po sa atin. Lagi tayong hihingi ng gabay na malayo tayo sa anumang kapahamakan at mabago ang takbo ng ating pamumuhay. Ngayon po, mga bossing, subukan po natin ang ganitong mga pamamaraan upang sa ganon ay magtuloy-tuloy ang pasok ng swerte. Kung may mga pagsubok ang pinagdadaanan ay kaagad nyo itong malalampasan. Ang gagawin nyo lamang po, mga bossing ko, ito po yung ating pong asin at ganun din po ang ating pong 20 pesos. Gagamitin po natin, mga bossing ko, ang 20 pesos dahil ito po ay meron pong rose gold sa gilid. Ang ibig sabihin po niyan, mabilis na pagtugon sa mga problema po natin. At ang silver naman ay pantaboy ng kamalasan. At itong ating asin, mga bossing ko, ay isa sa mga subok na na napakaswerte. Gawin niyo po ito, mga bossing ko, sa liwanag ng sinag ng araw. Kagaya po nitong aking ginagawang ito, gawin niyo po ito ng 6:30 or kaya po ay alas 7. Matatapos hanggang alas 8 po ng umaga, mga bossing ko, ang paggawa ng ating mga pampaswerte. Proven po ito, mga bossing. Mag-wish po kayo na sabihin po ninyo, halimbawa, walang tahanan. Magkaroon ako ng sarili kong tahanan. Siyempre, yan ang isa sa mga pinaka-importante sa lahat. Pagkatapos, sabihin niyo po dito, lahat ng aking naiisipan na inegosyo ay dito na ako yayaman. Direct to the point, mga bossing ko, ang pagwi-wish. Or kaya po, sa tinatayaan kong numero, ako ay manalo ng jackpot. Ganun po, mga bossing. Or kaya po, kung ano man po yung halimbawa, nag-aahente ka ng lupa, or kaya ng sasakyan, or kaya ng insurance, mga inaahente ko ay ako'y makadeal dito at dito na ako yumaman sa pag-aahente. Yung mga ganun, mga bossing, nag-a-apply ka ng trabaho, or kaya po kung ano man po yung ninanais po ninyo. Pwede rin po ito sa kalusugan. Halimbawa, may problema ka sa kalusugan. Gumaling na ako sa aking karamdaman at magkaroon ako ng napakahabang buhay at hindi na ako muling magkakasakit pa. Ganun po, mga bossing. Pwede nyo rin itong gawin sa tao na may karamdaman na gusto nyo pong gumaling po siya. Tapos, ilagay nyo po siya sa pouch, banggitin ang kanyang tunay na pangalan at apelyido at ibigay nyo po ito sa kanya. Pwede nyo itong ilagay sa ilalim ng unan o kaya po, mga bossing, ay isabit sa bintana ng kanyang kwarto kung saan lagi siya ay natutulog. Ngayon po, mga bossing, ang gagawin nyo lamang, ibibilad nyo po ito sa sinag ng araw.
At pagkatapos, ilagay nyo ito sa isang pouch or tahiin nyo at gawin nyo unton at ito'y ilagay sa bulsa, bitbitin kahit saan kayo magtungo. Ito po ay napakaswerte. Basta may 100% kang paniniwala sa ganitong mga pamamaraan. Kapag ang asin po ninyo ay natunaw, itapon nyo lamang po ang asin at hugasang mabuti ang ating barya. At pagkatapos ay gumawa muli kayo ng panibago. Mainam na meron kayong mga proteksyon kaysa wala kayong ganito, mga bossing. Yung ba tipo na tanggap lang ng tanggap ng mga negatibo. Mainam na meron tayong pantaboy ng mga negatibo at panghatak ng swerte. Kung kayo pinaniwala at nais po itong gawin, good luck po sa inyo po lahat.